Isang nayon sa kabundukan ang patuloy na ginugulo ng isang S-rank na halimaw na Fenrir, kaya napilitan ang mga residente na ubusin ang lahat ng kanilang ipon upang kumuha ng SS-rank party para talunin ito. Ang mga miyembro ng grupong Flaming Dragon Fang ay kabilang sa pinakamalalakas na adventurer sa buong mundo, bawat isa'y may natatanging lakas at kakayahan. Ngunit naroon si Kurt, na ang tanging silbi lang ay gumawa ng mga gawaing bahay, kaya't nagtago siya sa likod ng pader upang makaiwas sa panganib. Sa kasamaang palad, si Kurt pa ang unang inatake ng Fenrir pagdating nito, dahilan para siya'y matangay palayo, habang naghanda naman sa laban ng iba pang miyembro ng grupo. Inutusan ni Guv si Bandana na igapos ang Fenrir, kaya agad siyang humugot ng wire at tinali ito, ngunit sa loob ng ilang segundo lang ay binangga ng halimaw si Bandana sa pader at nabali ang kanyang likod. Sa normal na sitwasyon, mapaparalisa na sana siya habang buhay, pero dahil kasama nila si Marfis, isang napakahusay na healer, ay agad siyang gumaling sa loob ng ilang segundo at bumalik sa laban. Ginamit ni Bandana ang isang puno bilang angkla upang mapanatili ang posisyon, na nagbigay daan kay Gov para umatake. Tumalon siya at sinunog ang ulo ng Fenrir gamit ang kanyang magic sword. Sa sobrang tuwa ng mga taga-nayon sa pagkatalo ng halimaw, naghanda sila ng isang engranding handaan para sa grupo, kahit halos wala na silang pera. Pero labis ang pagkadismaya ni Ganove sa tinatawag niyang peasant food, kaya inutusan niya si City na siya na lang ang magluto ng matinong pagkain. Samantala, si Bandana ay nakiusap na gumawa ito ng espesyal na putahe, dahil ito na raw ang huling araw na matitikman nila ang luto ni Kurt. Naguguluhan si Kurt sa ibig nilang sabihin kaya tinanong niya si Guv, at doon niya nalaman na simula sa araw na iyon, tinatanggal na siya sa grupo, isang bagay na hindi pa rin niya maintindihan kung bakit. Tinanong ni Kurt si Guva kung may nagawa ba siyang mali, at sinabi ni Guva na ang problema ay hindi sapat ang ginagawa ni Kurt. Oo, siya ang gumagawa ng lahat ng gawaing bahay para sa grupo, pero bukod doon ay wala na siyang silbi sa laban. Limitado lang sa apat ang miyembro ng isang party, kaya kung gusto nilang maging mas malakas, kailangan nilang palitan si Kurt ng isang makapangyarihang mage, o kahit sino na kayang ipagtanggol ang sarili sa laban. Nakiusap si Kurt na huwag siyang tanggalin, pero sinipa siya ni Guva sa sikmura dahil sawang-sawa na raw itong makinig sa pag-iyak ni Kurt. Wala na silang kailangan sa kanya, at iyon na ang desisyon. Kinaumagahan, umalis si Kurt sa nayon ng mag-isa, dala lang ang isang wallet na mas walang laman pa sa kailaliman ng abis, at wala siyang malinaw na patutunguhan. Sa kalaunan ay nakarating siya sa lungsod ng Sa at halos wala na siyang pera, kaya kailangan na talaga niyang makahanap ng bagong trabaho. Nakakita siya ng temp work agency at nagpasya siyang subukan ito. Pagpasok niya ay sinalubong siya ng receptionist na agad nagtanong kung naroon ba siya para kumuha ng tao o maghanap ng trabaho. Nang sabihin niyang naghahanap siya ng trabaho, ipinaliwanag ng receptionist na kailangan muna niyang sumailalim sa isang interview at aptitude test.
Una'y tinanong siya ng mga basic na detalye gaya ng pangalan, edad, at kung saan siya nagmula. Sagot niya, ang pangalan niya ay Kurt Rockins, 15 taong gulang, at galing siya sa H Village sa Shin Mountains. Nagulat ang receptionist, si Kel, dahil ni hindi niya alam na may nayon palang naroroon sa kabundukan, pero nagpatuloy na lang siya sa interview at tinanong ang work history ni Kurt. Inamin ni Kurt na naging bahagi siya ng Flaming Dragon Fang, pero ang tanging ginagawa lang niya ay ang mga simpleng gawain, at kamakailan lang ay natanggal siya. Nagulat si Kel nang marinig na naging bahagi si Kurt ng isang S-rank party, kahit hindi man siya gaanong nakatulong sa mga laban. Malaking bagay na ang pangalan ng Flaming Dragon Fang ay nasa kanyang application, at tiyak na makakatulong iyon sa paghahanap niya ng trabaho. Laking ginhawa ni Kurt sa narinig, at ang susunod na hakbang ay ang pagkumpleto ng aptitude test upang matukoy ni Kel ang kanyang mga kalakasan at kahinaan. Sa mundong ito, ang mga aptitude ay mga biyayang ibinibigay ng Diyos, at kung suswertihin si Kurt, baka matuklasan niyang may tinatagong talento siya. Ang aptitude ranks ay mula G rank hanggang triple S rank, at sobrang laki ng agwat sa pagitan ng mga ito. Halimbawa, ang may G rank na sword skill ay halos hindi makaiwas o makaswing ng espada, samantalang ang may A rank ay kayang hatiin ang isang bato na parang wala lang. Sabik si Kurt na malaman kung may talento siya, pero sa kasamaang palad, lahat ng kanyang combat aptitudes ay nasa G rank, kaya wala siyang pag-asang makapasok sa anumang combat role. Agad siyang nawalan ng pag-asa, pero sinabihan siya ni Kel na baka meron pa siyang potensyal sa mga trade skill tulad ng alchemy o blacksmithing. Ang problema lang, ang technician na gumagawa ng mga pagsusulit para sa mga ganitong kasanayan ay nakabakasyon pa at babalik pa sa susunod na linggo. Sagot ni Kurt, hindi na siya aabot pa ng ganoon katagal, isang pirasong tinapay na lang ang natitira sa kanya at wala na siyang pera, kaya kailangan niya ng trabaho ngayon na. Naawa si Kel sa kalagayan ni Kurt kaya pinasubok niya rito na buhatin ang isang sandbag na naroon. Sinubukan ni Kurt, at paghawak niya dito ay may kakaibang pakiramdam siyang naramdaman, parang may sumipsip ng kaunti sa kanyang mana. Pero naiangat niya ito, at dahil doon ay naniwala si Kel na kaya naman ni Kurt ang gawaing construction. Sinabi niyang kasalukuyang naghahanap ng mga manggagawa ang Margravate of Tone para ayusin ang sirang pader ng lungsod, at kung gagawa niya ng sulat ng rekomendasyon si Kurt, makakapasok siya roon. Lubos ang pasasalamat ni Kurt at agad siyang nagtungo upang makipagkita sa Margrave. Nang basahin ng Margrave ang sulat at makita si Kurt, aminado siyang duda siya kung kakayanin ba ni Kurt ang trabaho, pero dahil kailangan niya ng maraming tao, napagdesisyonan niyang bigyan ito ng pagkakataon. Inutusan niya si Kurt na gumawa ng semento at gamitin iyon para kumpunihin ang pader, at ang sahod niya ay depende sa dami ng trabahong matatapos niya. Babalik daw ang Margrave mamaya para tingnan ang progreso ni Kurt, at sinabihan siya na mas mabuting magsimula na agad dahil kapag hindi siya nakaubos ng kahit kalahating bar aisles ng semento bago ito bumalik, siguradong maliit lang ang sahod niya.
Gusto sanang magtanong ni Kurt, dahil ni minsan ay hindi binanggit ng Margrave na kailangang maglagay ng mana sa semento para tumibay ito, pero pinili niyang manahimik dahil baka normal na kaalaman lang ito. Nagulat pa rin siya na kalahating bar aisles lang ang kota, dahil napakadali nito para sa kanya, kaya nagdesisyon siyang ubusin ang kaya niyang semento bago bumalik ang Margrave. Pagbalik nito, gulat na gulat siya nang makita na tapos na ni Kurt ang buong isang seksyon ng pader. Humingi pa ng paumanhin si Kurt dahil sana raw ay mas marami pa siyang nagawa, kaso naubusan na siya ng semento sa kalagitnaan. Nahihirapan pa rin ang Margrave na paniwalaan na naayos nga ni Kurt ang mahigit isang katlo ng napakalawak na Western Wall, kaya tinanong niya kung paano naayos ni Kurt ang itaas na bahagi ng pader. Sagot ni Kurt, inihagis lang daw niya pataas ang semento at ginamit ang isang stick para pakinisin ito. Sa normal na pagkakataon, baka pagtawanan siya ng Margrave, pero dahil halatang gumana ang ginawa ni Kurt, wala itong nagawa kundi paniwalaan siya. Tinanong siya kung gaano siya katagal magtatrabaho doon, at sagot ni Kurt ay isang linggo lang. Natutuwa ang Margrave sa sagot at sinabing sapat na ang ginawa ni Kurt para sa araw na iyon at maaari na siyang umuwi. Wala siyang sapat na pera para bayaran si Kurt ng buo, kaya iniabot muna niya ang isang maliit na supot ng salapi at nangakong ipapadala ang natitirang bayad sa pamamagitan ng temp agency. Laking gulat ni Kurt dahil kahit maliit lang ang supot, mas malaki pa ang laman nito kumpara sa kinikita niya noon sa Hero Party. Sa mga sumunod na araw, masigasig pa rin si Kurt sa pag-aayos ng pader, ngunit bigla na lang siyang sinabihan ng Margrave na tanggal na siya. Nagtaka si Kurt at nagtanong kung bakit, at ipinaliwanag ng Margrave na ang trabahong ito ay nilaan sana para sa mga taong naghihirap, pero dahil sobrang bilis at husay ni Kurt, mauubusan na ng trabaho ang iba kung siya pa ang magpapatuloy. Hindi galit ang Margrave, sa katunayan, sa nakita niya, ang kakayahan ni Kurt ay posibleng double S rank, baka nga triple S rank pa, kaya mas bagay daw ito na nagtatrabaho sa Royal Capital. Binigyan siya ng malaking halaga bilang kabayaran sa biglaang pagkakatanggal, at saka ito umalis. Ngunit maling-mali ang pagkaintindi ni Kurt, akala niya tinanggal siya dahil wala siyang silbi bilang manggagawa. Bumalik siya sa temp agency at kinausap si Kel para sabihin na natanggal siya sa trabaho, at ilang araw pa bago siya masuri para sa trade attributes. Bigla nilang narinig ang isang gulo sa front desk, isang babae ang nagpupumilit magpasok ng recruitment ad, pero tinanggihan siya ng receptionist dahil wala raw matinong tao ang papayag magtrabaho sa ilalim ng mga kondisyon niya. Gayunpaman, mapilit ang babae at patuloy na nangungulit kaya nagkakagulo na sa opisina. Kaya agad lumapit si Kel para alamin kung ano ang nangyayari, at ipinaliwanag ng kanyang katrabaho na gusto raw ng babae na mag-recruit ng menor de edad para maghukay sa isang bundok na hindi pa nasisiyasat, pero ayaw nitong magbigay ng kahit anong bayad sa simula, at magbabayad lang daw siya kung magiging matagumpay ang excavation. Sumang-ayon si Kel na walang matinong tao ang papayag sa ganoong kontrata, kaya sinubukan niyang kumbinsihin ang babae na kumuha ng investors para paunlarin ang minahan, pero tumanggi ito.
Paliwanag ng babae, kailangan niyang mabayaran ang buwis bago matapos ang linggo, kundi ay kukunin ng pamahalaan ang kanyang mina. Biglang sumingit si Kurt at sinabing sapat ang pagkabaliw niya para tanggapin ang ganong trabaho, total, dati naman siyang tumutulong sa minahan sa kanilang nayon kaya may kaunti siyang karanasan sa excavation. Tinanong siya ni Kisel kung sigurado ba siyang gusto niya talagang tanggapin ang alok, dahil sa kontratang iniaalok ng babae, posible talagang hindi siya bayaran kahit kailan. Bago pa makasagot si Kurt, pinutol na siya ng babae at sinabing inaasahan niya talagang makakuha ng isang matipunong dwarf at hindi isang payat at inosenteng bata gaya ni Kurt, kaya parang naaawa rin siyang ipagawa ito sa kanya. Pero dahil ang kahit sinong dwarf ay nangangailangan ng paunang bayad na hindi bababa sa 10 silver, at wala siyang ganong halaga, napilitan na rin siyang tanggapin si Kurt. Habang umaalis sina Kurt at ang babae, nakaramdam ng bigat si Kel dahil hinayaan niyang tanggapin ni Kurt ang trabahong mukhang hindi sulit sa oras at pagod. Sa totoo lang, pakiramdam niya ay mas mabuting magtrabaho si Kurt sa isang brothel, dahil siya mismo ay handang magbayad ng malaking halaga makasama lang ito ng isang gabi. Habang naglalakad sa kanyang panaginip tungkol kay Kurt, biglang tinawag siya ng kanyang katrabaho para ipaalam na may bank transfer na dumating, iyon daw ang natitirang bayad na ipinangako ng Margrave bilang kabayaran sa lahat ng trabahong ginawa ni Kurt sa pader. Akala ni Kel ay mga 50 silver lang ang halaga nun, pero laking gulat niya nang makitang ang dumating ay isang tseke para sa halagang 200 gold, isang napakalaking halaga ng pera. Sa sobrang pagkabigla ni Kel na nakagawa talaga si Kurt ng ganoon kalaking pera, aksidente siyang natisod sa mga sandbag na nakakalat sa sahig. Agad siyang nilapitan ng kanyang katrabaho at sinabihan siyang mag-ingat dahil hindi ordinaryong sandbags ang mga iyon, ginagamit daw ang mga ito upang sukatin kung gaano kalaki ang mana ng isang tao, at lumulubha ang bigat ng sandbag kapag hinawakan ng isang taong may mataas na mana reserve. Karaniwan, hindi ito umaapekto sa mga normal na tao kaya kayang-kaya itong buhatin ni Kel, pero bigla niyang naalala na ilang araw na ang nakalilipas ay hirap na hirap si Kurt na buhatin ito, kaya nagsimula siyang magduda kung isa nga ba talaga siyang ordinaryong bata. Samantala, naglalakad sina Kurt at Ulyssia papunta sa kampo nito sa gitna ng kagubatan. Pagdating nila roon, medyo nag-aalala si Kurt dahil iisa lang ang tent. Sabi ni Ulyssia, sapat naman daw ang laki ng tent para sa kanilang dalawa, pero nahihiya si Kurt at sinabing hindi siya makakatulog kung katabi niya ang isang cute na babae gaya niya. Medyo nainis si Ulyssia sa unang pagkakarinig dahil inakala niyang nambobola lang si Kurt, pero nang makitang totoo pala ang sinabi nito, gumaan ang loob niya at inabutan siya ng pinakuluang patatas para sa hapunan. Simpleng pagkain lang ito, pero dahil matagal nang walang nagluluto para kay Kurt, sobra niya itong na-appreciate, lalo na't pinagsaluhan nila iyon, hindi tulad ng dati kung saan palaging pinapalabas siya ni Naguva at ng Hero Party habang sila'y kumakain. Kinagabihan, pumasok sa tent sina Kurt at Ulyssia, pero hindi makatulog si Kurt, lalo pat si Ulyssia ay natulog lang na naka-underwear. Hindi siya mapakali dahil matigas siya sa sitwasyon, kaya nagdesisyon siyang lumabas ng tent at doon na lang matulog.
Pagkalabas niya, dumilat si Alicia, nagkunwari lang pala siyang tulog. Sinadya niyang matulog ng naka-underwear para malaman kung masamang tao ba si Kurt na mananamantala sa gabi, pero ngayon alam na niyang mabait talaga ito. Kinaumagahan, nagising si Alicia at lumabas ng tent. Doon niya nakita si Kurt na mahimbing na natutulog sa ilalim ng puno, at nakaramdam siya ng kaunting konsensya dahil napilitan itong matulog sa labas. Ngunit napansin niyang ayos na ulit ang kanyang sirang jacket. Nang magising si Kurt, tinanong niya ito kung siya ba ang nag-ayos ng kanyang jacket, at kinumpirma naman ni Kurt. Napahanga si Alicia sa galing ni Kurt sa pananahi, at nagsimula na siyang mag-isip kung talagang magiging magaling din ba ito sa pagmimina. Dahil huli na para humanap pa ng ibang tauhan, napilitan sina Kurt at Alicia na agad magtrabaho. Tinanong ni Kurt kung may napili na bang lokasyon si Alicia para magsimulang magmina, pero ang plano lang pala nito ay maghukay sa random na mga lugar at umasa na lang sa swerte na makahanap ng mamahaling ores. Sinabi ni Kurt na imposibleng may matagpuan siya sa ganong paraan, at buti na lang ay may alam siyang mas epektibong paraan. Dinala niya si Alicia sa isang bahagi ng bundok at matapos magmasid ng kaunti, natagpuan niya ang isang bato na puno ng mga gemstones. Manghang-mangha si Alicia na ganoon kadali lang iyon kay Kurt, at sa loob lang ng ilang minuto, natukoy na ni Kurt ang lahat ng gemstones sa lugar. Halos hindi makapaniwala si Alicia, dahil kung maibebenta niya lahat ng iyon, mababayaran na niya agad ang kanyang utang, pero agad siyang sinabihan ni Kurt na hindi niya pwedeng ibenta ang mga iyon. Naisip ni Alicia na tama si Kurt, dahil siya ang nakahanap ng lahat kaya siya dapat ang tumubo, pero hindi pala iyon ang ibig sabihin ni Kurt. Ang punto niya ay magiging mas mahalaga pa ang mga bato kung gagawin muna niyang magic crystals. Nag-aalangan si Alicia, dahil sa buong kaharian, 10 mages lang ang may kakayahang gumawa ng ganoon, pero habang nagsasalita siya, natapos na ni Kurt ang paggawa ng isang magic crystal. Hindi makapagsalita si Alicia sa gulat, dahil bukod sa nagawa ni Kurt ang imposible, ginawa pa niya ito instantly, samantalang ang mga bihasang mages ay nangangailangan ng isang oras para sa isang crystal. Pagkatapos gawin ni Kurt ang lahat ng bato bilang crystals, pumayag siyang ibenta ito ni Alicia, habang siya naman ay naiwan sa bundok para tapusin ang ilang bagay. Dumiretso si Alicia sa customs agency ng lungsod at sinabi na nais niyang magbenta ng magic crystals sa Royal Capital. Dahil napakahalaga ng mga crystals na iyon, tinanong siya ng ahente kung saan niya ito nakuha. Alam niyang walang maniniwala kung sasabihin niyang isang random na binatilyo lang ang gumawa ng mga iyon, kaya ipinakita niya ang kanyang Royal Family emblem upang mapatahimik ito. Bluff lang ito, dahil matagal na siyang wala sa serbisyo ng Royal Family at nakalimutan lang na bawiin ang kanyang badge, pero naging epektibo pa rin.
Pinayagan siyang gamitin ang teleportation circle papuntang kabisera. Pagdating niya sa capital, pumunta siya sa tindahan ng matagal niyang kaibigang si Mimiko at sinabing may ibebenta siyang magic crystals. Sa unang tingin ay parang hindi ganoon kahalaga ang mga bato, pero nang suriin ito ng mas mabuti ni Mimiko, natuklasan niyang may taglay itong mana na 10 beses na mas mataas sa karaniwan, ibig sabihin, ang bawat isa ay nagkakahalaga ng tig 10 gold. Nanlaki ang mata ni Alicia, binigyan siya ni Kurt ng 50 crystals, kaya agad siyang binigyan ni Mimiko ng supot na naglalaman ng 500 gold coins. Bago siya umalis, may dalawang hiling si Mimiko. Una, huwag sanang ibenta ni Alicia ang ganitong klaseng crystals sa iba pang tindahan, dahil delikado kung ito'y mapunta sa maling kamay. At pangalawa, gusto niyang malaman kung sino ang gumawa ng mga ito. Pumayag si Alicia sa unang kondisyon, pero tumanggi sa pangalawa, kailangan muna raw niya ng pahintulot mula sa mismong gumawa. Bilang court mage ng royal family, sinubukan ni Mimiko na gamitin ang kanyang posisyon upang pilitin si Alicia, pero dahil wala na ito sa serbisyo ng royal family, wala na rin siyang obligasyong sumunod. Napagtanto ni Mimiko na hindi niya mapipilit si Alicia, kaya humiling na lang siya na bantayan si Kurt at siguraduhin hindi ito tumawid sa ibang bansa. Dagdag pa niya, kung papayag si Kurt na magtrabaho para sa royal family, handa siyang gawaran ito ng titulo bilang count at bigyan ng full access sa Royal Research Lab at lahat ng benepisyo nito. Umalis na si Alicia sa shop at kinabukasan, bumalik siya sa bundok upang salubungin si Kurt, pero laking gulat niya nang makita na may buong bahay na itinayo si Kurt habang wala siya. Ito ang pagtatapos ng episode 1, mag-subscribe para di mo mamiss ang susunod na bahagi.